Pilipinas kong minumutya.
Tahimik ang kanyang paglisan, pero mas tahimik ang naging usap-usapan pagkatapos ng kanyang libing. Ano ang iniwang yaman ni Freddie Aguilar? Kanino ito napunta? At bakit tila walang nagtatanong tungkol dito? Sa dami ng kanyang naipundar mula sa tagumpay ng kanyang musika, mula sa kantang Anak na sumikat sa buong mundo, sa mga konsyertong dinayo sa loob at labas ng bansa, hanggang sa mga karangalan at pagkilalang kanyang natanggap, hindi maikakailang malaki ang kanyang naipong yaman, hindi lang sa pera, kundi sa ari-arian, negosyo at karapatang ari sa kanyang mga kanta. Ngunit pagkalipas ng kanyang pagpanaw, maraming Pilipino ang nagtaka. Walang public will, walang pag-uusap mula sa pamilya, walang bangko, walang media coverage, tahimik ang lahat mula sa tagahanga, netizens, hanggang sa mga kapwa musikero, iisa ang tanong. Saan napunta ang iniwan ni Ka Freddie? Ang video na ito ay hindi para siraan, kundi upang maunawaan ano ba ang kayamanang naiwan ni Ka Freddie Aguilar. Ano ang kanyang legasiya hindi lang sa musika, kundi pati sa material na anyo. Kanino ito naipasa at ano ang mas malalim na ibig sabihin ng pamana. Sa pagtatapos ng video, baka mas maunawaan natin ang tunay na kayamanan ng isang alagad ng sining ay hindi lang nasusukat sa bahay, lupa o pera sa bangko, kundi sa alaala at pamana ng kanyang mga awitin. Tara at samahan niyo akong balikan, busisiin at pagnilayan ang yaman, nakikita man o hindi, na naiwan sa atin ni Ka Freddie. Ayon sa mga ulat, si Freddie Aguilar ay hindi lamang isang musikero, kundi isa ring negosyante at investor. Sa loob ng mahigit na 4 na dekada sa industriya, pinasikat niya hindi lang ang sarili kundi ang OPM mismo. Kaya't hindi katakataka na malaki rin ang kanyang naipon at naipundar. At ilan sa mga napabalitang ari-arian ni Ka Freddie ay ang isang malaking bahay sa Antipolo na dati raw naging tambayan ng mga artistang malalapit sa kanya. Pangalawa ay ang lupa sa probinsya, partikular sa Mindoro at Cagayan. At pangatlo, isang music bar o kainan ng kanyang pinamamahalaan noon. At ang pang-apat, ang pinakamahalaga, ang karapatan sa kanyang mga kanta lalo na ang Anak na hanggang ngayon ay tumutugtog sa buong mundo. Ayon sa ilang tagaloob ng industriya, si Ka Freddie ay patuloy na kumikita sa royalties, hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa mga bansang nagsalin ng record ng bersyon ng kanyang mga kanta. Magkano nga ba ang halaga ng iniwan niya? Hindi tiyak ang kabuuan ng halaga ng kanyang yaman dahil hindi ito isinawalat sa publiko. Ngunit base sa standard performance royalties, estimated income ng isang hit songs gaya ng Anak ay maaaring aabot sa 1 million to 3 million kada taon. Depende sa airplay, live rights at digital streaming. At sa mahigit 40 taon ng performance at licensing, posibleng ang kanyang lifetime music royalties ay umabot sa 100 million o higit pa. Hindi pa kasama rito ang asset value ng mga bahay at lupa, kita mula sa negosyo at mga appearance fees, international show at album sales. Ngunit kahit ganito kalaki ang potensyal na halaga, wala tayong malinaw na tala kung ito ba iniwan sa isang legal na tagapagmana. Sino nga ba ang tagapagmana? Ang huling nabalitang kasama ni Freddie Aguilar ay ang kanyang asawang mas bata sa kanya ng ilang dekada na naging usap-usapan noon dahil sa agwat ng kanilang edad. Ayon sa mga interview noong 2013 hanggang 2015, nagsama sila sa ilalim ng isang Muslim marriage rite. Pero hindi malinaw kung ito ay legal na kinilala sa mata ng batas para sa mana. Bukod dito, may mga anak si Ka Freddie sa nauna niyang asawa. Ngunit walang opisyal na pahayag mula sa kanila o sa mga abogado tungkol sa kung sino ang tagapagmana ng kanyang ari-arian. At higit sa lahat, wala ring lumalabas na last will and testament mula sa pamilya o media, kaya naman lalo itong nadagdag sa misteryo. Bakit tahimik ang lahat? Maaaring kagustuhan mismo ni Freddie Aguilar na panatilihing pribado ang kanyang personal na buhay. Kilala siya bilang isang taong tahimik kapag hindi na nasa entablado. Ngunit dahil dito, maraming tagahanga at mayayamang Pilipino ang naiwan sa tanong, ang kayamanang naipundar niya, nawala lang ba o may nakinabang na hindi natin alam? O baka ang iniwang yaman ni Freddie ay mas malalim pa. Hindi nasusukat sa pera o titulo ng lupa, kundi sa impluwensya at alaala ng kanyang musika.
Ang pagkilala sa tunay na pamana na iniwan ni Ka Freddie ay hindi lang pisikal na ari-arian. Iniwan niya sa atin ang mga kantang nagmulat sa masa, kumalinga sa nawawalang anak, sumigaw para sa hustisya at kumanta para sa bayan. Ang kayamanan niyang tunay ay nasa mga puso nating kinantahan niya ng Anak, Bayan Ko at Estudyante Blues. Sa lahat ng ating naririnig at natatalakay, isang bagay ang malinaw. Ang kwento ng buhay at kamatayan ni Freddie Aguilar ay hindi pa sa isang obituary. Higit pa sa musika, higit pa sa mga pamilyar na nota na kanyang gitara. Isa siyang alamat, pero isang alamat na sa huling yugto ng kanyang buhay ay tila sinadyang itikom ng katahimikan. Sa gitna ng yaman, tagumpay at kasikatan, bakit walang iniwang testamento? Marami ang nagsasabi, baka isang pagpapahayag ito ng kanyang pananampalataya. Ang iba naman naniniwalang may bagay na gustong itago, habang ang ilan nananahimik tulad ng media, tulad ng mismong pamilya, tulad ng dokumento na hindi lumitaw kailanman. Pero sa huli, mas mabigat ang tanong kaysa sagot. Kaya kapag wala tayong iniwang habilin, kanino nga ba talaga napupunta ang ating mga alaala? Sa batas, sa dugo o sa mga taong tahimik na nagmamasid sa dilim? Si Ka Freddie Aguilar ay hindi lang musikero. Isa siyang makata, isang mandirigma ng kulturang Pilipino, isang tinig na bumalot sa mga lumang sugat ng ating bayan. Kaya't ang kanyang katahimikan ay hindi basta-basta. Sa katahimikang ito, may panibagong kwentong kailangan tuklasin dahil ang isang alamat hindi basta mawawala. Minsan, inilibing lang siya sa mga pahina ng kasaysayan na tinakpan ng alikabok. At dito natin tatapusin ang kabanatang ito. At ito ang kwento ni Freddie Aguilar, isang alamat na iniwan tayo ng maraming tanong. Ngunit wala ni isang malinaw na kasagutan. Hanggang sa muli, sa musika may katotohanan, sa katahimikan may rebelasyon.